Kung nagtitipid ka at wala kang panggawa ng pares katulad ng pares ni Diwata ay ito ang gawin mo. Dito ay hindi na tayo bibili ng baka para sa ating pares. Pork belly na lang ang gagawin natin. So banlawan lang natin yan. Hugasan at lagyan lang ng asin. Dahil dito mas tipid ang gagawin natin. Asin lang ang isasangkap natin dito sa ating pork belly. Promise, masarap to. So ibabad lang natin yan mga 30 minutes para naman manuot yung asin dito sa ating pork belly. So nagdagdag pa ako ng asin para dun sa mga part na hindi pa nalagyan. So naka-strainer na pala yan. Para naman sa mas malambot na outcome ng ating pork belly ay ibabad lang natin to sa patis at konting asin at i-overnight natin tong ibabad dito sa ating ref. Sa ating grilling pan ay magpahid lang tayo ng konting-konting mantika. Pan fry na natin dito ang ating mga pork belly. Yan, hiniwa-hiwa ko na ng medyo maliliit para mas magkasya dyan sa ating grilling pan. Kung meron pala kayong air fryer or pang-ihaw ay pwedeng-pwede nyo naman gawin yun. Tapos gumamit lang pala ako ng paper towel para hindi naman pumutok-putok at nananakit talaga itong ating mantika. I-pan fry lang pala natin ito dito sa ating kawali hanggang sa mamula-mula or maluto katulad nito. Pagkatapos nun ay maghihiwa na tayo dito ng ating luya, yung pahaba lang na luya, itong ating sibuyas. Ayan, so medyo maraming sibuyas, 3 piraso nga pala ng sibuyas ang gagamitin natin dito. Dito sa ating kanin, kanin na bahaw, so niref ko na to at baka mapanis sa sobrang init ng panahon ngayon. Maglagay lang tayo ng mga around 5 cups or 5 to 6 cups. Kayo nang bahala kung gaano karami. Basta itong ating recipe ay tansya-tansya lang. Maglagay ng garlic powder. Tapos asin. Basain yung kamay at hugasan ng kamay ng mabuti. Tapos make sure lang na basa at gawin natin dyan, durug-durugin natin kapag medyo matigas. Pero alam nyo ba guys, hindi tayo magsasangag dito ng kanin. Hintayin nyo na lang kung anong gagawin natin dito dahil gustong-gusto pa rin natin to kahit na mainit ang panahon. <laughs> Igisa na natin itong ating luya at sibuyas. So, hindi na pala ako naghiwa ng bawang dahil niref ko lang itong ating bawang sa mantika. Kaya ka naman buo-buo itong ating bawang. So, maglalagay lang tayo dito ng turmeric powder, konti lang. Tapos itong ating chicken powder, 3 piraso na yung gagamitin natin dito dahil medyo marami-rami ang gagawin natin dito. Halu-haluin lang natin hanggang sa madurog ito. Tapos ilagay na natin itong ating bahaw.
Halu-haluin natin para yung turmeric powder ay magpantay-pantay dyan sa ating kanin. So, hindi pa rin to sinangag guys. Gagawin natin itong lugaw. Lalagyan natin ito ng mainit na tubig na para mas mapadali yung pagkulo nito. Halu-haluin lang natin from time to time. Pagka tinakpan natin, i-check natin agad kasi kapag lumapot ito para maiwasan din natin yung pagkadikit-dikit or pagkatutong dun sa ilalim ng ating lugaw. Dagdagan lang natin ito ng konti pang tubig para maiwasan yung sobrang lapot na lapot naman. Eto, kapag ganito ng part, yung parang nag-i-starch na siya or talagang lumalagkit na, ay lutong-luto na at ready-ready na itong ating turmeric lugaw. I-toppings na natin dito yung ating pinritong pork belly, tapos itong ating toasted garlic, at mag-sprinkle lang tayo dito ng ating green onion. O diba, kahit walang pares ni Diwata, kapag ka ito ang ginawa natin ay salt na salt pa rin tayo kahit na mainit na panahon. Enjoy natin itong ating lugaw pork belly. Bye-bye!